Uh, welcome to Nestorlakay Channel. Andito ulit kami ngayon sa ano, Rosario, Cavite. Uh, bibili po kami ng ano ng tinapa dahil may mga pa-pre-order po si Nestorlakay. Pupunta po ulit kami sa kinukuhaan po ngayon namin ng tinapa. Dito po kami ngayon, nagmumotor po kami.
Hello!
Ayan, papasok po tayo sa Sapa, Barangay Sapa three. Dito po kami kumukuha ng tinapa. Ayan, nandito kami ngayon sa ano po sa gawaan po ng mga ng
Vacuum. Ang laman ng vacuum isang ano,
Galung.
tinapa po.
tatlong piraso.
Tinapang galunggong.
Ang dadali pa ng dalawang maliit lang yung seventy po.
Ayan, may pa-pre-order po kami ngayong tinapa at mamaya po i-deliver po ni Nestorlakay. Yung mga ano po, uh, nagpa-pre-order po kami kaninang umaga sa Imus, Cavite. Ayan, meron po ano, ito po yung tinapang galunggong at meron din po kaming ano, ito po yung sa tulingan po. Ayan po.
Nakalimutan.
one hundred po itong tulingan.
Ma'am L B.
Tapos ito po yung ano po, ah, daing po na galunggong.
Ah,
Yan, mamayang hapon po ito i-deliver po sa amin po sa Imus, Cavite. Ito sa Barangay Sapa tres, uh, Rosario, Cavite.
Hindi, yung dalawa, vacuum. Di ba lang ang vacuum?
Ito rin po yung kanilang ano, uh, tinapang bangus.
Para pang ulam sa bahay. Dali mo na yung iba.
Na bangus.
ganda.
Isa dito rin.
Okay. I-repack po ang
Ilan ang nagagawa?
Depende po kasi pag po pagtinda nyo, mas maganda po na ako.
daing po na galunggong. Ayan, nire-repack po yan. Daing na galunggong.
Minsan po kasi yung per kilo po ang dinadala.
Saka ano, ano, mag, mag-aatado ka pa, ano?
Lalo pag malalaki.
Ay, akin, mabilis na yun.
Po, ito po yung mga nakabilad po na isda po dito. Ito po yung mga daing na galunggong po. Po, siya po yung may-ari po nito, si Madam L B po. Ay, ito po yung daing po na bangus po. Ano po? Yan, ito po yung daing na bangus. Yan, ibinibilad.
Daing po, binibilad.
Binibilad po. Siya po yung may-ari. Dito po kami ngayon kumukuha po sa kanya ng ano, ng mga tinapa po, tapos bangus. Yan, sa mga gusto pong umorder, punta lang po kayo dito.
Neng, pabigay nga, Neng. Terlin, matapa.
Ito po yung mga ba- daing na bangus po. Inihahanay po ni Madam.
Ito, bibilad.
Ibinibilad po. Yan, dito, ito po yung Rosario, Cavite po sa may barangay Sapa tres. Yan, malapit po yan dito sa dagat.
Yan, masarap po ang ano nila dito, ang mga daing po nila, ang tinapa. The best po. Nag, sinahog ko po siya sa munggo, napakasarap po talaga ng daing. Ng kanilang tinapa, opo.
Kahit request mo.
Sobrang sarap. Thank you, thank you, madam. <laughs> Ayan. Itil, ano, daing na tilapia po.
Tilapia. Tilapia Batangas.
Tilapia Batangas po.
Sarap.
Ito na po yung final order po namin. Tapos inaantay po namin yung tinapang bangus. Ano pa? Tinapang bangus. Ah, iniluluto pa lamang po yung tinapang bangus.
Kuya, asan ng ano, talipapa? No, Kuya Lakay, no?
Ha?
Ang haba ng talipapa.
Oo. Oh. Matao dun.
Banda rin doon sa tao. Subdivision kasi.
Sobrang daming tao. Dapat makakuha kayo doon ng pwesto, Kuya Lakay. Kasi ka mahal yung balak.
Ayan o, ito nag-ano na ito.
Ah, sabi ko.
May, mamaya, pagkatapos na. Mamaya, pagkatapos na.
Wala akong ganyan budget. Tingnan mo.
Alin na?
Sa harap ko ilalagay ito eh. Hindi tatama sa floor. Hindi ka na dahil dito.
Ano, Kuya Lakay, babawasan?
Ito, bagong luto na bangus.
How about India like this? Andito ako ngayon sa lutuan ng tinapa.
Tinapa. Eh, si Kuya. Hello, Kuya.
Ito, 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 ito yung pinakamagaling na chef cook ng tinapa.
Ayan. Siyang chef cook ng tinapa. Ayan.
O, yan.
Kuya, gaano katagal niluluto ang tinapa?
Depende po sa ano sa oras na pag ano yung pagluto. Pag pinili po na mapula na, yun pwede na yun.
Pag yung kagaya po ng tinapang bangus, yung inaantay natin yan yung tinapang bangus, ilang gaano po katagal lutuin po ang tinapang bangus?
Saglit lang din po pag yung lalo pong mainit na yung pugon, saglit lang po kasi may kaliskis yan eh.
Kuya, gaano katagal ka na nagluluto ng tinapa?
Yun.
Siguro mga ano po, eight years saka nine po.
Ah, eight years, oh.
Apo, tagal-tagal na rin po.
Ba.
Ah.
So, ikaw, pamilyado na.
Meron na po.
Ah, si Kuya, ito yung si Kuya ang pinakang ano eh.
Ayun.
Ano ko yung sikreto ng, anong pagkakaiba ng tinapa mo sa iba? Na nag,
Ah, siguro pagkakaiba nila sa akin, sa tinapa ko, siguro sa akin may malasakit sa tinapa ko, tsaka yung ano talaga pagmamahal sa trabaho mo.
ayun, yan yung
Ah,
Yun, yun ang
sikreto.
kasi, kasi pag hindi mo binigyan ng pagmamahal yan eh, pre, bara-bara ka lang, wala lasa mo.
sikreto. Wala, walang lasa. Oh.
Walang maano.
Tama.
Kuya, taga dito ka ba?
Correct ka doon.
Kuya, taga dito ka sa Rosario, Cavite, ano po?
Apo, tuwing ko yung may-ari.
Ayan. Ah, yan ang sikreto, yung may
Ayun.
Ano si Kuya, may malasakit sa trabaho mo.
malasakit sa trabaho, minamahal ang trabaho at may pagmamahal.
Yan, ganun ang
Ayan.
Yun.
ano.
Ah, ano?
At ano, ah, ikaw kuya nagtitimpla ng tinapa, ano po? Yeah.
Yan, yan po yung kanilang ano. Ha?
Luto ng tinapa.
Sige, sige, ano mo, kuluan mo para ano mo.
Pa po, yung inaantay po natin.
Yan po nila niluluto, pinapausukan.
Ano mo, pwede na po.
Ayan, okay na.
Tinapa, ayan. Ayan, ang bagong luto, oh. Yan.
Wow, ang sarap oh. Yan po ang kanilang tinapa.
Bagong lutong tinapa. Ito po yung inaantay nating bangus. Ayan, wow.
Okay na po.
Okay.
Lima! Isang daan!
Ah, sampu, sampu.
Magbibilang.